Kada iloy igwa san ginahandom. An maayo na pagbudos, hirayo sa peligro, kag mabaskog na bata. Sa pangunguna sa P M N P o PhilippineMultisectoralNutritionProject, ginaenganyar ang mga pudos na ma-prenatal check-up sin walo ka beses, tuna sa duha ka bulan hasta pa siyam ka bulan san pagpudos. Amo ini ang importansya san walo na beses na pagpa-prenatal check-up. Una, para maaraman dayon kung may problema o komplikasyon kag maibitaran ang kabiyathian. Ginatukdoan san tama kag masustansya na pagkaon. May libre din na iron na may folic acid kag calcium carbonate na tabletas. Nababantayan ang pagdako san baby. May bakuna kontra tetanus kag counseling. Kag labi sa tanan, emotional support hali sa health workers. Ang kada check-up importante para sa pagsubaybay sa salud san iloy kag sanggol, kag para maaraman ang tama na pag-ataman. Maging parte sa pagbabag-o, kumpletuhon ang eight antenatal check-ups para sa imo, para kan baby, kag para sa maabot na panahon. Urupod kita na maghiwag para sa maayo na kalawasan san mag-iloy.